Hi! Magandang hapon sa ating lahat dito sa ating bansang Pilipinas. <laughs> Ayan si Ate Bebeth Gabasa, isang YouTuber. Ayan, nagpapasalamat ako sa lahat. Ah, unang-una sa mga tao nakapalibot sa akin, mga kapitbahay ko dito sa Block forty-six. Thank you very much sa inyong papanunod sa akin, sa inyong pag-viewers at pag-subscribe ng aking channel. Ah, thank you very much sa lahat ng mga kapitbahay ko dito. Thank you ha. Thank you, thank you sa lahat. Um, ah, sa lahat-lahat, di ko na babanggitin, napakarami, ano. Ah, lalo-lalo sa mga family Sabido, Haranas, Kabaktulan, Gabasa, Ostos, yan, yun ang aking family name. Kasi nakapag-asawa po ako ng taga Butuan City at ako din taga Butuan City. Ang apelyido ng aking asawa ay Ostos. Galing po yan sa uh, mm, saang banda yan? Doon sa ano? <laughs> Bukid, Talacogon. <laughs> Na, diba? Nakalimot na kaagad. Taga Talacogon yung napangasawa ko, yung father niya. Pero yung mother niya ay taga Butuan City, mga apelyidong uh, Turalba. Yes, shout out sa mga Turalba dyan. Ostos family, Curato family, uh, Duran family, uh, Joseph family, Bilino family, uh, mga Koyoka family, Ostos, Koyoka, Gabasa, Kabatulan. Okay, paulit-ulit na. Uh, Bueno family, ayan. Meron akong isang taong tagapagtanggol sa buhay ko sa kap- kapag ako naghihirap. Kaya shout out sa iyo. And thank you very much sa lahat. Uh, thank you, thank you sa lahat ng hindi ko nababanggit na hindi ko napahabain yung aking mensahe. Maraming salamat sa inyo. Uh, thank you sa pagkakataong ito ay magpapasalamat ako. Yan, thank you very much. At ito ay may karugtong, yung papasalamatan ko yung mga taong nag-subscribe sa akin at nagkomento, pero hindi lahat yun. May karugtong po ito yung aking mensahe. Kaya thank you very much and God, God bless us. Thank you and magandang hapon. Hi! Hi, good afternoon sa lahat ng mga subscribers at saka mga nag-comment sa akin. Alam niyo, magpasalamat muna tayo sa ating Panginoong, Panginoong Hesus na nakamit natin tong ganitong mga okasyon, na ganitong mga activities tulad ng ating pagbablogs. Thank you, Lord, sa lahat na ibinigay mo sa amin. Ay, ito naman si Ate Bebeth Gabasa, na isang YouTuber, ay magpapasalamat sa lahat ng mga nag-comment sa akin. Babasahin ko at saka magpapasalamat ako. Hi! Shout out at maraming salamat sa inyo. Ito po ang mga lahat, uh, hindi naman nila lahat ko kasi napakarami. Ito pa lang yung aking babanggitin ngayon, yun lang yung kaya kong banggitin. Kaya, ayan ha, babanggitin ko, pasensya na, ginamit ko itong aking salamin kasi hindi na ako masyadong makakita because I'm fifty-two years old na. Kaya okay lang yan. Uh, fight lang tayo.
Uh, shout out Jeff Hassel, Sabido Pulison, I, I Diaz, si Jomar, uh, Tubay, It's T, It's A T. Yan, thank you very much sa inyong komento. Churix Kulit Channel, ay! Napakakulit talaga, sobra. Tama lang yung vlogs mo talaga, napakakulit ka. Thank you very much sa inyong pagkomento sa akin. Sotera de la Cruz, Papa Johnny A. Yan, shout out sa'yo. Jammer, Sandy Vlogger, shout out. Thank you very much. Edison Butiti, uh, thank you very much. Max Official Vlog, Robert uh, B. Cares, Lucini Arsiga, thank you very much. Shout out sa inyo. Kim Lim Tran, shout out. And thank you sa inyong pag-subscribe o pagkomento. Thank you very much. Um, Master P H, thank you very much sa iyo. Shout out din. Rodrigo Octav Vlog. Ah, thank you very much. Yan ang mga vlogger na nag-subscribe at nag-comment sa aking mga videos. Thank you, ha. Edsel Andres, Arlene Enojaldo Vlog, Simply Ho Ch- Channel, Mary Official Mix Channel. Thank you. Shout out sa iyo. Uh, Marley Rose one nine nine. Thank you very much sa lahat kong nababanggit. Thank you very much. At shout out sa inyong lahat. Nagpapasalamat ako sa lahat kong nababanggit doon sa mga tao nagkomento sa aking YouTube, sa aking mga move, uh, sa aking mga uh, videos. Sa hindi ko nababanggit, uh, shout out na rin kasi sa sobrang dami na. Thank you, thank you very much. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat at wala na po akong masasabi. Kita-kita tayo sa susunod na pagkakataon, ha? Lahat yung mga vloggers, sana ma-invite nyo ako para magkita-kita tayo, magkakakilala tayo. Ayan sa Ate Beth, Tubong Butuan City, Mindanao. Ayan, ha? Ako'y nagpapasalamat. Thank you. Ngayon, siguro mga ako kunting mensahe lang. Ah, alam nyo, uh, tayo naman ay mga Pilipino, kung sino man, kung hindi ka man Pilipino or ibang lahi ka, marunong ka naman siguro maintindihan ng Tagalog o Visayas. Uh, salamat tayo sa Panginoon kasi narating natin itong ganitong mga commitment at na nakarating tayo sa ganitong sitwasyon na kahit pa paano masaya tayo, na-enjoy natin yung sarili natin, wala tayong ginagawang mali or mayroon man, eh, o accept na lang yun kasi syempre tayo ay tao lang. Kaya thank you very much sa lahat ng nababanggit. Siguro na labing siyam lang kasi di ko na maano yung iba.
Uh, thank you sa inyo at patuloy lang tayo sa ating karunungan at kunting ano, siguro hindi naman ito masasabing pakapalan, no? Kaya thank you very much. Wala yan, hindi natin pwedeng sabihin na pakapalan to. Ito yung karunungan ng isang tao. Kung hanggang saan talaga yung kaalaman mo, ilalabas natin, social media natin. Kaya thank you sa lahat ng subscribe ng aking YouTube channel, channel, Bebeth Gabasa. At thank you sa inyong mga komento. Sa lahat ng hindi ko naman nabanggit na nag-comment sa aking mga videos at nag-subscribe ng aking channel. Thank you very much. Magpapasalamat po ako sa inyo ng taos pusong pasasalamat. Kaya kita-kita tayo. Thank you very much. God bless.